Guys, aalis tayo sa Pilipinas at papunta tayo sa bansang Jordan.
Wow!
Siyempre, first time nating mangibang bansa, kaya medyo kinakabahan. Dahil 8 oras pa ang aming biyahe para Manila to Dubai, nanood na lang muna ako ng movie para iwas boring. At sa wakas, nasa Dubai na kami, palapag na yung aming eroplano. Hinahanap namin yung gate B31 kasi may connecting flight kami papuntang Amman. At 2 oras pa ang flight papunta doon. At dahil di pa kami kumain, ayan, may pakain ng tito ko. Ayan, paborito ng tito ko yun, guys. Sa wakas guys, nakarating na rin. Alas 5 na ng hapon dito pero mainit pa din. Sa Pilipinas, alas 10:38 na ng gabi. Pero dito, maaga pa. Alas 5 pa lang ng hapon. At dito kami sa labas ng airport. At ayan ang flag ng Jordan, guys. Ayan guys, kung napansin nyo, yung bahay nila, halos pare-parehas lang ang porma.
خلاص ماشي.
Tito ko, guys.
اه، هو نهر الأردن نفسه المقدس مش النهر اللي مقدس الأردن.
Tito ko nagda-drive. Guys, dinaan kami ng tito ko sa store nila. Dahil bibili kami ng scarf at saka yung mga gagamitin namin. Meron nga dito guys yung ano, yung salt na galing sa Dead Sea. Ayan. Ayan ang sabon nila guys. Mabango yung mga sabon nila at nasa ano lang, 3 piraso. Nasa 50 dinar. Pag kinumbert mo yan sa pera ng Pilipinas, 3,850.
Wow!
Pagkatapos namin bumili, idadaan daw kami ng tito ko sa mosque nila. Ang bait talaga ng tito ko, kaya idol ko yung tito ko na yan eh. Guys, tingnan nyo naman kung gaano ako kalab ng tito ko na yan. Tali-tali lang. Sobrang love na ako ng tito ko na yan. Kaya ang galing talaga ng tito ko na yan, oh. Oh, biruin nyo yan. Kung di ka love ng tito mo, gagawin niya sa'yo yan. O, di ba? Sobrang galing ng tito ko na yan. Guys, papasok na kami sa mosque. Seryoso muna tayo ngayon kasi alam nyo naman, religion nila yan kaya kailangan natin respeto. Ito yung dasalan nila guys sa loob at bawal mag ano dyan, bawal magsapatos o magtsinelas. Nakapaa lang sila dyan. At ito naman ang conference room nila. Pagkatapos namin ikutin yan, lumabas na rin kami kasi magsisimula na sila mag-pray.
إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Pagkatapos namin ikutin yung mosque nila guys, dinaanan naman kami ng tito ko sa store nila guys. Dinadaan kami ng tito ko sa marketing strategy. Akala ng tito ko madami kaming pera guys. <laughs> Pagkatapos namin doon guys, dinaanan naman kami ng tito ko sa Roman Theater. Pero ang tawag nila dito, Manila Giovanni. Hindi ko alam kung anong tinuturo sa akin ng tito ko. Sobrang talino ng tito ko na yan. <laughs> Sayang guys, dahil hindi tayo nakapasok sa loob, sarado na kasi at gabi na. Marami pa sana si Titong ituturo sa atin, pero kapos na tayo sa oras at dahil 24 oras na tayo hindi pa nakatulog, diretso na lang kami sa hotel na tutuluyan namin. Hanggang dito na lang aking vlog guys. Maraming salamat. Abangan nyo na lang sa next video. Bye-bye!